mga nalilitig lang sa Davao, at sana naman hindi ganun naman talaga ang uh, sinasabi kay uh, hindi maganda at maunang-una um, uh, uh, labag yan sa usapan na yung, ano, yung nakakaisa uh, yung ipang sa Pilipinas. yung Vice Presidente, Tiga Dabao, an anak mo yan, uh, Mr. Former President, Mayor Baste, kapatid mo yan, So, unless uh, we have uh, proof na yung mga aligasyon ninyo na kung bakit nananawa ka din sa akong uh, mahalo presidente President Ferdinand President, R. Marcos na bumaba sa pwesto, sana mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at uh, ilabas mo yung mga, mga prueba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo, walang katotohanan yan. ba? Diba? Si Mr. Former President, sabi na sa drug list, na-check natin, never, never, uh, si President Ferdinand R. Marcos ay nailagay sa drug list. Kaya, hindi ko lang, kung nag-historya ko na naman, tigil mo na yung budol-budol galing sa Dabao. please lang, uh, dapat magkaisa ang buong Pilipinas. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangang iharap mo yung batas na baka na ilabag mo yun sa administrasyon mo. Pero tigilan mo na lang yan kasi yung Pilipinas nagtatrabaho ng maigi at nakikita ng bumudo na kakaisa ang Pilipinas. Kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya. Uulitin ko, tigilan mo na yung budol-budol di ba? Dapat uh, seryoso na tayo at uh, igalang na lang natin ang ating presidente ng trabaho nang maiging masipag siya at talagang tinatrabaho niya yung magandang buhay para sa mga Pilipino. Maraming salamat.